Isipin mo to, isang araw, pagising mo, kaya mo nang marinig ang iniisip ng lahat. Habang naglalakad ka, maririnig mo ang mga lihim, mga opinyon, at mga sikreto ng mga tao sa paligid mo. Sa una, siguro mararanasan mo ang sobrang saya at parang excited ka lagi. Malalaman mo agad kung sino yung totoo at sino ang nagpapaka-plastic. Alam mo kung sino ang may lihim na galit at kung sino ang tahimik lang pero puno ng lungkot ang buhay. Pero habang tumatagal, mapapansin mong hindi pala ganun kasarap malaman ang iniisip ng iba. Dahil minsan, mas mabigat malaman ang totoo kaysa hindi mo alam. Maririnig mo ang sakit, ang galit, at ang inggit ng iba kahit hindi mo naman gusto. Kaya siguro may dahilan din kung bakit hindi natin kayang basahin ang isipan ng tao. Dahil minsan, ang katahimikan, yun pa ang tunay na kapayapaan. Eh ikaw ba, kung papipiliin ka, gugustuhin mo pa rin bang mabasa ang iniisip ng iba? Ikaw ba? Anong what if mo? Pwede mo yung itanong sa comment section at sabay-sabay nating sagutin yan sa susunod na video. Kung nagustuhan mo nga ang ganitong klaseng content, hit follow button para sa page ng What If PH. Like mo na rin at share sa mga friends and followers mo para madami pa ang makapanood nito.